Recycle po ito mula sa Kopiko Block. Ayan. Ito ay nabubuo nila sa loob ng isang araw at kalahati bilang tugon nila sa programa ng BJMP na livelihood program.
Padron. Yung padron niya. 6 cm. Ayan. 6 cm. At ang lapad ay 2 cm.
Kailangan pag magagawa nito eh kailangan doon sa tanda, doon sa kwadradong iyon kung gusto ng design ay kailangan nakapasok doon sa kwadrado ng design na iyon ang gusto nyong kuhang design.
Saan? Yan. Alin po dyan ang lilipatin?
Bawa ng ganito. Yan. Kailangan nakapasok doon para lumabas yung tasa. Yung tasa ng pinakatasa, yung lahat ng design.
Okay.
Kinakailangan ganun lahat.
Okay. Para labas lahat ang tasa.
Para lahat itasa ang lalabas. Kailangan doon sa kwadradong iyon. Pag itinusok ko, para ito.
Ang hangin. Dahan-dahan ang pagtusok, dahan-dahan. So, yun na siya. Ito na siya.
Ito po yung ating wallet na ginagawa na bali 8 patong po ito. Ang layer bago ito po yung pinakalas na, pang 8 po ito. Ang pagdudugsong po nito ay ganito. Yan, ito po ang pagdudugsong para maikabit po ng ayos. Yan, diba ito bago ipapasok po at yan. So, pagsala po, ikukan nyo ng
Ilalak po siya dyan sa likuran.
ilalak po yung sa likuran.
Ilalak, okay. So, suksok lang din.
Susuksok din po ito.
Okay.
O, isusuksok din lang po sa para may lock,
Matago. Para matago.
para may kabit.
Ay, kuya, ilang piraso yan? Ilang piraso yan? Ilang
76 pong piraso na 76 na pirasong ganito po lahat.
Ah, yung assemble, assemble.
Pare-pareho. Na symbol po bawat isa pong layer nito, isa pong bilog na ito.
Mm.
Ay 76 po.
Mm. Mas mahirap pa kuya gawin yung ano, yung may design kaysa sa assorted, yung walang design.
Parehas lang po kung mayroon pong katulad po ng ganito, yung may mga pattern po sa dyan na para po makuha ang design.
Oo. Eh, ibig sabihin pag yung assorted eh, hindi ka na maghahanap ng hindi ka mahirapan sa materyales.
Para di mabilis-bilis po yun. Mabilis-bilis po yun. Eh, kaso lamang po, hindi po magandang katulad nito.
Ah, hindi. Oh, assorted nga eh. Oh, sige. Oh, sige.
Kaya nga, ganito po ang pagkakabait. Yan.
Ah, yan oh, parang ipin. Ayan.
Itatama po sa, kailangan pong nakatama sa, ayan.
Mm.
May karayom po at ang ginagamit po natin panahin, yung pinakapantay na panahin niya ay plastic pong ginupit.
Eh. Mm.
Bago pahabain po natin, paliliitin, inunat.
Inuunat. Inuunat. Okay. Tapos tatahi saan dyan eh.
Dito po natin itatahi.
Ah, patago.
Yan.
Okay.
Para, kailangan po hindi kita yung pinaka panahi.
Ay, dahan-dahan mo nga kuya, dahan-dahan mo nga kuya, dahan-dahan. Yan, pataas.
At bago pababa.
Ah, ibababa uli. Okay. Oh.
Pataas, bago pababa.
Ibababa para
Diretso po yun para kung nagkukwala.
babalik siya sa taas.
Baba taas po, baba taas.
Ah, baba
Baba.
Naidlaw guro kanakun dya bay.
Ayan,
taas.
Sa taas, bago baba.
Okay. Baba uli. Ayan, okay.
So, ito na ang finished product. Ayan.
Yung paano kinakabit yung ano, yung zipper.
Kailangan pong may kanang zipper, yung salitan din po ang kuno, pabalik-balik.
Ah, pabalik-balik at taas baba din.
Oo, taas baba din po.
Ah, yun yung nasa loob ang tahi.
O, inuulit po yun, inuulit sa loob at sa labas dito po.
Ah, ganun din. Pataas baba lang din. Patago yung ano.
Tago po ang kuno yan.
Okay. So, ganun pala. Hindi pala pwede yung sinulid na ano dyan, na pangtahi.
Hindi po pwede ang sinulid na pantay, lahat po ay kinakailangan. Bumili po ng tansi, kahit po yung pinakamaliit na tansi, yung nabibiling tansi na maliliit.
Ay po. Ah, tansi talaga. O, yung ano, yung tawag.
Yung maliit na maliit po, pwede po plastic, ganyan, malalaki.
Ay, kung sa labas gawin, hindi yung mga tansi na. Pero pag dito, ina-assemble na lang.
Yung natin mo ng plastic.
Yung mga plastic, inuunat. Inuunat yung plastic, tapos eh, pinapaliit. Eh, paano kuya? Paano kinakanto to? Paano kinakanto? Yung yan.
Madali po, sa pagtatahi po, sa last, di kukampo ninyo yun, di parang itutupi po yung paloob.
Hindi diskartehan, hindi diskartehan.
Di diskarte na po.
Ah, okay. At yun, maraming salamat sa panonood at mabuhay po tayo lahat.